Sige na, tulog ka na.
Mommy, can you stay here with me? Please?
Of course, anak. From now on, Mommy will always be beside you. Close your eyes na. Tulog ka na.
You're all gonna pay for this, Eileen. Hindi pa tayo tapos.
This is all your fault, Eileen! I'm gonna make your life miserable! Mas miserable pa dito!
Patawarin niyo ako kung ngayon lang ako nagkalakas ng loob magsalita. Natatakot ako hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa aking mag-ina. Totoong kasabwat ni Alexa si Peter para mapunta sa kanya ang inyong mga anak. Kaya nga natakot si Peter nung nawala ang cellphone niya. Kasi nandyan lahat ng ebidensya.
Siya ba yung pumatay sa ate ko?
Hindi ko alam.
Pero may nakakita kay Peter nung nasusunog yung bahay namin. Si Peter pumatay kay ate. At sigurado akong utos yun ni Alexa. Hayop siya! Hayop siya!
Baliw na baliw na si Alexa kay Bobby. Ang naisip niya lang na paraan na makuha siya ay kung may anak sila. Kaya ninakaw niya ang embryo nila ni na Eileen. At nang ipinanganak na si Thirdy, inalayo niya ito para sundan siya ni Bobby. For seven years, she had Bobby because of Thirdy. At nung lumabas ang possibility na anak ni Eileen si Thirdy dahil kay Peter, pinapatay niya si Peter. Dahil si Peter din ang inutusan niya para patayin ang ate ni Eileen. Pinalabas niya rin na kinidnap ni Eileen si Thirdy para makulong nga to at masolo niya ulit si Bobby.
Kasabwat ka rin sa lahat ng to, di ba?
Hindi ako tanga para hayaan ka lang na maging malaya. Hulihin niyo yung babaeng to.
Ay, ay, teka lang.
Hindi ako papayag na magkaroon ka pa ulit ng pagkakataon para tulungan yung demonyo mong kaibigan.
Napaka-traidor mo naman!
Traitor ka rin naman, di ba? Tinraidor mo yung kaibigan mo. Pero yun ang pinakatama mong ginawa.
Oh, you really think this is over? Sa tingin niyo, ganun-ganun niyo lang mapapatumba si Alexa? For the longest time nga, nalusutan niya yung pagkamatay ni Malaya. Ito pa kaya?
Anong ibig mong sabihin?
May kinalaman si Alexa sa pagkamatay ni Malaya? Sumagot ka! Siya ba yung dahilan kung bakit nalunod si Malaya?
I'm done talking. I cooperated with you, pero trinaydor niyo ko. Kaya manigas ka.
Hayop ka!
Hayop tayong lahat! Hayop ako, ikaw, si Bobby, si Alexa, lahat tayo masasama!
Boss, pakikulong na yung babaeng yan.
De la Cruz, sasa na yan.
Makukulong niyo ako, pero hindi niyo pa rin masosolve ang mystery ng pagkamatay ni Malaya!
Isang dating doktor na nagngangalang Alexa Cardinal ang wanted dahil sa patong-patong na kaso gaya ng kidnapping at murder. Kung sino man ang makakapagturo sa kinaroroonan ni Alexa Cardinal ay maaring dumulog sa kahit na anong police station at makakatanggap ng pabuya na nagkakahalaga ng isang milyong piso.
Ma'am, kayo po.